Adelina, paumanhin. At hindi mo dapat pinaratangan ng masasakit si Missus Borromeo.
Ngunit hindi lang basta paratang yon, Hiroshi. Kinausap niya si Colonel Saito upang alisin sa amin si Tatay. At ang kapalit, ipagkasundo si Ate Teresita sa kanya. Kay Senyora Carmela mismo nanggaling yun.
Kung ibig mo talagang mapangasawa ang aking anak, Colonel, gagawan mo ng paraan para mailayo si Julio sa aking pamilya. I don't care how you do it. You may imprison him. You have my approval, Colonel.
Mabuti na nga lamang at hindi pumayag ang Colonel.
Ngunit bakit hindi mo ito sinabi sa iyong ama?
Upang ano? Sasama lamang lalo ang loob ni Tatay kapag nalaman niya ito. At daragdag lang ito sa napakarami niya ng suliranin. Ayoko nang pag-usapan ng Senyora Hiroshi. Utang na loob. Ang ibig ko na lamang pangambahan ay ang kaligtasan ng aking mga kapatid.
Adelina, wala na akong magagawa pa sa piniling buhay ni Eduardo. Ngunit si Teresita, Adelina, nananalig ako na mahahanap at maliligtas pa siya kaya huwag ka na mag-alala.
Hanggang ngayon ba ay magbubulag-bulagan tayo, Hiroshi? Sa palagay mo ba ay darakpin ng ate nang walang utos sa mga nakatataas sa inyong hanay? Kaya sa palagay mo, paano pa ako maniniwalang tutulungan nila tayong hanapin si ate? Natatakot na nga ako na baka hindi ko na muling makita pa ang aking kapatid.
Adelina, hindi lahat ng Hapones ay masasama. Maaari ba magtiwala ka na lang sa akin? Adelina, gagawin ko ang lahat upang mahanap ko si Teresita.
Sana nga mahanap mo siya. Dahil kung hindi, Hiroshi, isama mo na ako sa bilang ng mga bagong kaaway ng iyong bansa.
Sir, sir, please. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Hindi ko na po kaya. Sir, not tonight. Parang awa niyo. Sir, parang awa niyo na.
Senyor,
Rosing, buti naman ligtas ka.
Sila na ho bang inyong mga anak?
Oo, si Teresita, saka si Adelina.
Hindi nyo na dapat sila pinalalabas na. Baka makita pa sila ng mga Hapon at dukutin.
Dukutin?
Hindi nyo ho ba batid na marami na silang dinudukot ng mga babae? Dinadala sa garrison upang gawing parausan.
Hindi naman nila magagawa sa mga anak ko yon. May mga kaibigan kami Hapon sa army nila.
Basta't mag-iingat pa rin ho kayo ng inyong mga anak. Wala ho silang sinasanto.